Hi guys, ayan, good afternoon sa lahat. Ayan, malakas na yung ulan dito sa amin. Tapos yung hangin, ayan. Bugso-bugso yung hangin guys, ayan. Naawa ako sa akin. Tinalian ko naman yung bayabas, saka yung doon, oh. Yung bayabas na yun. Ito yung kalamansi ko, at saka, ayan oh, nakakaawa yung ano. Oh, tinalian ko na yung kalamansi ko na yan. Sana wag naman matumba. Kalamansi at saka ano, buongon kung sa Bisaya. Suha ba yan? Ayan, butas na yung ano namin. Tapos yung trapal, ayan, tanggal na yung trapal namin. Malakas yung hangin. Wala pa yung bagyo ha. Mamaya pa daw, madaling araw. Pabugso-bugso yung hangin guys. Mali yata yung tali ko. Dapat pala yung sa taas. Ika nga. Ayan guys, oh, lakas ng hangin. Lakas na ng hangin, lakas na ng ulan. Ayan, update sa bagyong Uwan. Ayan na siya. Wala pa man dito sa nito. Wala pa dito sa amin, pero malakas na yung ulan at hangin. Yung hangin guys, pabugso-bugso. Kaya oh, sira na. <laughs> Sira na, wala pa yung bagyo. Sana wag mabunot yung mga tanim kong bayabas. Saka yung mangga ko doon, oh. Kalamansi ko. Wala guys, yung kalamansi ko, oh. Itay-tay na yung ano. Sana walang matumba sa tanim ko guys. Sira na yung trapal namin. Ayan oh, barak na. Sara na natin. Kasi pumapasok yung ulan. Kung luto na.
Ramdam buong araw sa Camarines Sur, Camarines Norte at Albay ang bagsik ng Bagyong Uwan.
Ayan. Bango. Bango, bango.
Nagpapatrol, Jeff Caparas.
Tingnan natin kung luto na. Okay na.
Camarines Sur
Bagsik ng bagyong Uwan. Malakas ang hangin at ulang dala nito. Sa pag-ikot ng ABS-CBN News, bumungad ang pinsala ng bagyo. Mag-aalas 3 ng madaling araw, nawalan ng kuryente sa lugar.
Okay na guys.
Di ba?
Dahil sa malakas na buhos ng ulan. Sa bayan ng Polangui, binaha ang bahagi ng Barangay Centro Oriental.
Baha yan.
Hinampas din ng malakas na hangin at ulan ang Barangay Daho sa bayan ng Tiwi.
Kulang sa alat.
Kaya umapaw ang ilog at umabot ang tubig sa kalsada.
Tama na yan.
Jeff Caparas, ABS-CBN News.
Sarap mag-cook.
Cook ako.
Sa gitna ng mga unos at pagsubok, simula na ang pagpapailaw ng mga
Ayan na guys.
Hanggang December 15 sa Newport Performing Arts Center.
Sunog.
Nagningning na rin ang bagong Christmas tree na nasa 100 talampakan ng taas sa Cubao, Quezon City. Nagpakislap pa sa okasyon si Unkabogable Superstar Vice Ganda na idiniin ang pagbibigay oras sa pamilya.
Pagsama ko yung buong pamilya ko.
Paso ako.
Pagsama ko sa mga sinusundo ng Pasko at kasama ko yung mga madlang people, glowing na glowing ang Christmas ko.
Ipinadama naman ang Christmas Love, Joy at Hope ng ilang celebrity gaya nina Kevin de Guzman, Jeric Manalo, Mika Salamanca, Bianca De Vera, BGYO, Joshua Garcia, ABS-CBN News.
Oh, marunong ka niyan. Oh. Marunong ka niyan. Ito, i-drawing pa kita isa. Okay.
At yan po mga balitang nakalap sa aming tuloy-tuloy na pagpapatrol. Ako po si Adrian Ayalin.
At ako naman po si Zen Fernandez. Andito kami, naglilingkod sa inyo saan man sa mundo.
Meron.
Hugasan mo na yan. Walang hugasan yan.
Safety na lang po, mag-ingat.
Meron.
Hugas ko lang.
At manatili pong nakatutok sa ating mga update sa Super Bagyong Uwan.
Hugas na ako kanina.
Yan. Thank you for...
Ito, i-connect mo rin. Tinatandaan mo? Ito.
Yan guys. Ayan. Magbalot na tayo guys.
Ito, i-connect mo rin dyan. Tapos, hindi ito sa right side, sarado mo. Ito, sarado mo rin. Oh, ito, i-connect mo na doon.
Ang lalaki ng suman natin.
Ito, i-connect mo rin dyan.
Eh, si Mabis marunong ganito eh.
Ah?
Ayan ang ating suman.
Letter A. Turo kita letter A. Diyan. Ha? Diyan. Okay na? Dalawang magkalayo yan. Sarado mo to. Tapos, lagyan mo rin pa ganyan. Ganyan. Okay? Lagyan mo ganyan. Lagyan mo rin ganyan. Isarado mo to.
Ay, butas siya guys.
Wala pa!
May butas.
Oh, gawa ka ng triangle.
May butas.
<laughs> Ano? Parang sa TV, ano? Turuan kita ng letter B.
Lahat yan, alam ko yan. Hanggang C, Z, B. Malaki, gawa ka ng malaking letter B. Ganyan lang. Huwag mo isaga dito. Ganyan. Oh. Tapos lagyan mo dito. Dalawang ganyan. Ganyan. Nakukuha mo?
Diba?
Ganun mo.
Malapit na.
Oh.
Oh, na-try ko yung B. Na-try ko yung
<laughs> Ano ka? Ano mo muna kung alin ang unahin. Unahin mo. Oh, yan pagawa ng B muna.
Yung flood control, pati yung issue kay Bato de la Rosa.
Guys, ang dami na natin nagawa, guys.
At sinasabi niya, mga kababayan, it is an amusing attempt to
Ayan.
B muna.
hide the flood control scandal.
Maganda naman.
Eh malinaw po ang gustong itago yung
Dalawang B.
Suman para sa malamig
Oh,
flood control
na panahon.
okay.
scandal, yung mga
Lagyan mo dito.
With
nasabi ng mga
1,
matching kape.
officials ng previous administration.
2.
Pilit ninyong binabaliktad yung kwento.
1, 2. Okay na?
Eh malinaw po sa
O, ganun muna.
Magkape-kape.
Cebu, mismong kaalyado ninyo na gobernador nagsabi na yung flood control anomalies, ghost projects, na
Merienda natin mamaya.
X.
almost lahat daw, kung hindi ghost,
X! Na-try ko nga. Na-try ko.
<laughs> Oh, ito.
substandard, nagsimula 2019. So anong rason na itago ng ating administrasyon?
Ito.
Nang sabit po ang previous administration.
Okay na yan. Dalawa.
Di ba po?
Dalawa.
At sa investigasyon nga po ng Senado sa Blue Ribbon, kaya nga gustong-gusto ng mga DDS senators, Duterte senators, ng sana
Sarado. Lagyan dito, dalawa. Lagyan, sarado rin, dalawa. Oh, tapos diretsuhin mo na yan.
Letter T.
maging chairman si Marcoleta.
Alam ko yan, alam ko yan.
<laughs> Ah, ito,
Kaya lang siyempre,
Alam ko yan.
alam mo to, alam mo to.
wala silang number.
Oh.
Kasi ang script ni Marcoleta, ang idiin po yung present administration.
Ay, hindi. Mali.
Malabo man po nasabit yung present administration sa mga iskandalo sa flood control na mismo yung ating Pangulong Bongbong Marcos ang nag-expose.
Dapat ganito.
W yan, alam ko.
Gagawin ba yun ng ating Pangulong Bongbong Marcos
Hindi.
Okay lang ako ilang kay ano na.
kung sabit siya sa kasong kanyang pinsan na si Martin Romualdez?
Mahaba na ba?
Di ba hindi?
Ha?
Mahaba na.
Huwag kang ipanelo.
Yung
Ito ngayon yung
Ay.
U.
1 minute.
sinasabi, mga kababayan. Walang pinipili
Alam ko U.
Ay, W
1 minute 30
panahon kahit nasa
ganito.
seconds.
Oh.
kasagsagan ng Bagyong Uwan. Ang malinaw panelo na tinatago, yung witness ni Marcoleta, si
Ano yung W?
Ay.
Guteza, Orly Guteza, na malamang sa malamang hindi na po magpakita kahit mag-resume pa
Masyadong malaki. Oh.
Kaya ko yan.
yung
Oh.
investigation ng Senate Blue Ribbon
Hindi mo yan kaya.
Okay.
Committee at iimbita ni Ping Lacson.
Oh, tapos lagyan dito dalawa.
Malabo na yun na magpakita kasi booking na booking na yung kanilang script, mga kababayan.
M yan, di ba?
Hindi,
Si Orly Guteza
Ganyan, ganyan ka na, ikaw na,
W.
ang ipinakilala mismo ni Marcoleta sa Senate hearing
mag-practice ka na.
Practice ko na.
na may mabibigat na paratang
Pindutin
Sa piano.
laban kay Martin Romualdez na
mo 1, 1, 1 muna, babe, 1.
Mag-practice ako ng
nag-deliver daw siya ng
1 lang, 1, 1.
sige.
mali-malitang pera, bilyon.
Tsaka, lagay mo ito sa ibabaw doon. Diyan, doon, doon, sa ibabaw doon.
Nag-submit ng notarized affidavit. Pero, as you know, nang
Dito?
Yan.
i-verify ng NBI, pati ng Manila RTC,
Gitna mo.
Okay na?
Ah, sige.
napag-alamante yung kaso.
Saan ka mag-practice sa mami mo?
Mismong yung abogado na
Piano.
Piano?
tinukoy ni Guteza na
Lagay mo muna dyan.
Turuan ko si
naglutang.
Yan na guys, tapos na natin mabalot ang ating suman. Yan, isasalang na natin para mamaya may merienda na tayo. Yan. Lagyan ko na siya ng tubig. Ayan. Yan.
Dali lang siya.
Lutuin na natin kasi marami nakaabang. Yung anakis ko at saka yung aking apo. Yan. Update ko kayo guys pag luto na. Update kita sa ano, sa bagyo. Ayan na, sobrang lakas na sa labas guys. Oh. Naririnig nyo yun guys. Grabe. Kawawa ang ano ko. Kung hindi ko yan tinalian kanina pa yan nakadapa. Pati yung kalamansi ko guys. Oh. Yan. Wala, tanggal na yung kakao namin. Oh. Pinasiwas na ng hangin. Ngayon, sasara natin. Baka may lumipat eh. Kawawa ang aking kalamansi. Tahimik yung aso namin guys. Tigil yung hangin tapos pag umano, ayan na naman. Sobrang lakas. Yan, daming kalat oh. Ang kalat ko.
Guys! Guys, nagluluto si Deds, ano yun?
Suman.
Suman. Nagluluto si Deds ng suman.
Ang kalat ni Ono, dinagdagan ni Ono, oh. Hinimay-himay na.
Kala ko ang dami.
Hi guys, tingnan na natin ang ating suman.
Pero di ba siya yung suman karon?
Ayan na guys, luto na ang ating suman.
Yung kulot, negro.
Luto na?
Alis dyan, mainit!
Luto na, Deds?
Ayan, luto na ang ating suman. Let's go! Kainan na tayo.
Yun, luto na! Deds! Deds!
Thank you for watching.
Deds!
Ayan, ano natin, lalagay na natin sa lipat na natin.
Luto na! Ako na!
Ayan na guys, luto na ang ating suman. Ayan, mainit pa siya guys. Madami yung nagawa ng 1 kilo. Yan, masarap yan sa kape. Masarap yan pag malamig na.
Guys!
Легко ушел от атаки
Anong amoy?
Bango.
Маркес.
Amoy sugar.